Hmm.
Lagay mo dyan.
Hmm. Huwag muna tayo mag-asin, magbagoong muna tayo. Hmm. Taba oh. Yan, mga idol, kain na tayo. So, tumigil ng konti yung ulan mga idol. Medyo nagpahinga muna ng konti. Kain na kami. Papasexy yung isang kasama namin na kinakain dito, ah, pares. Papasexy siya eh. Hmm. Kain tayo mga idol. Magandang... Oh, ito yung niluto natin na ano, na talbos. Talbos ng, kamo ng kamote na may kasamang hipon. Ayan mga idol ah. Oh.
Dalandan. Nako.
Oh.
Kanin na antay ko pa yun.
Ang sarap nito.
Ano yung kanin?
Oh, ito ako na kanin oh.
Hindi eh.
Oh. Uy. Ang sarap. Tapos meron tayo ditong
Ang sarap.
ah, sardinas. Oh. Ayan. Mm. Mm. So, maglagay tayo dito. Ayan. So, ayan, mga idol.
Pag pinalaki mo yung hipon ng Lauro, ang daming kilo na yan. Maliit eh.
Ah. <laughs> Parang meron ako nakita dito eh.
Hindi mo na pinalaki, kaya
Hindi, ano lang rin, native lang kasi yan, sir.
Hindi, lagay natin. Lagay natin.
Malasa yung ano kasi.
Ay, bagong.
Mal- malasa din yung ano.
Bagong ka ba?
Ayan tayo.
Nasa dito sa mga ganyan, gulay-gulay na.
Mm. Mm, nabunggo mo yan.
Ah, sir. Ay, ay,
Pa yung kanin pa
<laughs> Mm.
sorry. Sorry po.
Ito yung kanin.
Mm.
Ay, bawasan mo na itong dalawang ano, maliit.
Mm.
Higi, isa pa.
Mm.
Hindi ko na kaya ubusin yung siksik kaya yan.
Ang taba ng talbos ng kamote. Oh. Mm.
Taba ka? O siguro una-una pumitas dito.
Mm.
Ikaw una-una pumitas.
Hindi, tinuro din nila sa akin yan.
Ako yun. Ba't hindi kita nakita, Pai?
Oh.
Pai, wala ka doon.
Saan?
Wala ka doon.
Dito ka kasi sa kabila para makapwesto si Lauro dyan sa kabila.
Saan pa isa?
Hmm.
Yan.
Nakasa ka ng camera.
Hindi ko alam saan pumunta si sir eh.
Mm.
Hindi, siyempre ako siya kanina sir. Doon siya sa amin.
Ayan po.
Nagpa-perma ka sana.
Hmm. Yung hinahanap na ng ano sir. Hinahanap nung ano, accounting.
Ano ito mga tagaluto namin, ang baba daw.
Bagal eh. Bawal ang mabagal mga idol eh. Hmm.
Hindi, baka may ano yun eh.
Si Lolo Jon, ha?
May ano yung cancer eh.
Yeah.
Mayroon ano yan, may ibang luto yun eh.
Masarap ng ulam mo, may hipon.
Bawa. Eh, ka na. Sumabay ka na sa amin, oh.
Oo, gusto ba mo eh?
Hmm.
Ha?
Ayun na.
Oo.
Hmm. Hmm.
Kumakain pala si ano, Jimboy ng talbos ng kamuti.
Hmm.
Kala ko hindi siya kumakain ng gulay ito eh.
Oo naman, sir. Kumakain ako nila.
Lipi-lipi lang kinakain ito eh.
<laughs> Hmm. Sarap. Ang bango ng bagoong mo, pre.
Yan, ha? Yan, lagay mo dyan.
Hmm. Hmm. Huwag muna tayo mag-asin, magbagoong muna tayo. Hmm.
Ano?
Hmm. Bagoong niya, oh. Grabe.
May sili pa nga, oh. Ano, wala nga.
Ang sarap. Ganito talaga kami mga idol pagka ano eh. Lagom. Sir John, sabaw.
Sino, Sir Justin, hindi natin na yaya.
Mm. Mm.
Sa loob.
Eso po.
Mm. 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 Ako. Mm. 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 Taba, oh.
Uy, ay, kunin mo ah.
Ang taba ng talbos. Mm.
Ito magalit tayo, ito magalit.
Hmm.
Kumakain yun.
Naharap sa inyo ang masarap ang bagoong eh. Sa inyo, sa Cabanggam.
Pero,
Kasi,
ano na?
kasi ano yan eh.
Kaya kumain.
Doon ginagawa ang talbos ng bagoong sa kanila eh.
Agad ko na yun. Kasi wala pa sa
Sarap. Mm.
Sabi mo, marami. No? Sabi kay kanina.
Sarap, sarap ng sabaw.
Hindi, wala na.
Mm.
Matry talagang magpalit talaga ako sa motor ko sa
Hindi, tinanong, tinanong.
Sardinas. Bago, bagoong.
Nilakad.
Kasi may bantayan ko yung motor ko.
Mm.
Wala lang gulat siya. Gulat siya dyan.
Mm. Ano?
Nag-commute ka lang, sir?
Hindi nakuha ko na.
Ah.
Natapos na lang, bintayan ko na.
Kain dapat.
Magkano inabot na?
nine thousand.
Ay, ay, wala.
Lahat na, babayad ako na lahat.
Ah, meron.
Lahat ng sira, talaga ko na.
Tama yun. Para isang ano, isang palitan.
One click na.
Sa truck ko.
Wala nang sakit ng ulo, ano?
Eh, sahod ko na, ubos na.
Ganun talaga eh. Ganun ang service eh. Na kailangan yung service mo, alagaan mo. Mm. Sarap mga idol, no? Mm. Mm. Ang sarap ng sabaw.
Hmm, sabi. Lumasa yun eh. Hipon. Binili mo yung tayo?
Dala ni Lauro.
Ay, sarap!
Halika na. Ba? Mm.
Kaya nga kaya
Oy.
Sarap ng ulam ni Jampong.
Oh, eh, oh.
Kumain ka kaya, Alvin.
Halika na.
Kung kamo bagsak kailan, kabilisan mo. Dito ko sa'yo. Nag-imas, balong.
Mm. Nagluluto pa lang daw sila sa kabila eh.
Sabaw pa lang, ulam na.
Masarap kumain pag tagulan eh. Ba?
Bago sabay tulog, no?
Mm.
Salt.
Mm.
Oh, gusto mo yung, gusto mo yung bagong? Oo, uwi mo rin.
Hindi, hindi, hindi. Dito sa atin, gamitin na natin.
Eh, sabi ko na yun doon.
Mm. Mm. Gawa. Mm. Kay Muning.
Ulam niya.
Ng kanin.
No, andun?
Wala ang kanin, Muning. Paghanap kita. Thank you, Lord, sa isang masarap na pagkain. Bye-bye.